Ito, kita yung butas, oh. Laki ng butas. Paano yung kabila, oh. May kuha na natin yung kabila. Huh? Grabe. Ano, laki ng butas. Butas ko, parang buwan. Huh? Wasak na wasak. Ayun, laki ng butas. Pumasok yung gulong ko doon nakaraan, buti di nasira yung mag. Doon, wasak na, oh. Ano pagka ganyan maulan, yung mga tinatapal nilang ano, yung asfalto, nasisira lang din. Oh. Ayun. Grabe, oh. Oo.
Dito sa may tapat ng Ultra Mega dyan, lalo dyan, wasak talaga. Grabe yung sira dyan. Ayan o. Ang laki ng butas oh. Ayan to oh. Oh. Wasak eh. Hindi kaya nadadaan yung DPWH dito, di nila nakikita yung ganyan sira oh. Oh. Grabe. Ayan, lalo sa may gitna oh. Yung tinatapal nilang asfalto, nagiging buhangin na lang din. Oh. Oh. Wasak oh. Ayan pa oh. Oo. Kawawa gulong dito sa kasyak. Oh. Oh, puro buhangin na sa gitna oh. Ito medyo maayos pa. Pero sa gawi dun, wasak na ulit. Sana naman mapaayos na to. Ilang taon na tong ganyan. Ayan oh. Wasak na wasak ang puto ni Nasty Mac. Inaamin ko noon na minahal pa kita pero ngayon binabawi ko na. Stupid. Yun. Bali papuntang flyover na to ng Baliwag Junction. Ayan pa oh. Sira din. Wasari. Ayan. Mabagal lang yung takbo nila kasi wasak-wasak parang off-road. Ayan. Lahat gamit mo dyan, monster truck eh. Ayan po oh. So, yun lang muna guys. Hindi ko na ako dito sa Shell.